So mga bagay na kailangan mong gawin upang palagi kang hanap-hanapin ng isang lalaki o para maging needy siya sa iyo. Ang ibig ko sabihin mga kamamay, laging hahanapin na ng isang lalaki ang atensyon mo. 'Di ba? Gusto mong mangyari yon? At marami sa inyo ang nangangarap na kahit na imposible ay gusto rin itong mangyari. Yung tipong hindi na sila yung maghahabol, hindi na sila yung maghahanap ng oras, hindi na sila yung nagagalit palagi sapagkat hindi nila mamonitor kung saan pumupunta, kung anong ginagawa ng isang lalaki. Lalo na kung nagdududa ka sa mga ginagawa niya sa inyong relasyon, lalo na kung may nararamdaman kang hindi okay sa pagitan ninyong dalawa, yung tipong nawawala na siya ng oras sa iyo, yung tipong hindi na kayo nagde-date, yung tipong palagi na lang siyang umaalis ng bahay, yung tipong kapag ka mamamalengke ka, siya umaalis din ng bahay, which is hindi naman siya nagpapaalam. So ang hirap nun mga kamamay, yung tipong ang layo nyo na. Kung dati-rate, siya yung nagsusumiksik sa mga pupuntahan mo, gusto niyang sumama, siya yung nagsusumiksik para lagi kanyang nakikita. Pero ngayon, nawawala na ang lahat ng yon. So huwag kang mag-alala mga kamamay, sa videong ito, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga bagay na kailangan, kailangan nyong gawin upang muling hanap-hanapin ng isang lalaki ang atensyon ninyo, upang ang isang lalaki ay muling maging needy sa iyo. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. So tapusin nyo sana ang video ito sapagkat napakahalaga ng lahat ng mga tips na i-share ko sa inyo at gusto ko sanang i-apply nyo din pagdating sa inyong buhay, pag-ibig. So wag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Kung napindot nyo na yung subscribe button at like sa video ito, simulan na po natin. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang lalaki naman sa pagkakataong ito ang maghabol sa iyo, ang maging needy sa iyo? So number 1, bigyan mo siya ng emotional comfort. Anong ibig kong sabihin dito kamamay? Ipakita niyo po na willing po kayo palaging makinig sa kanya. Ipakita niyo po na kayo yung safe place ng isang lalaki. Yung tipong pag meron siyang problema, meron siyang isipin, meron siyang pinagdadaanan, kailangan ipakita nyo na willing kayong samahan siya. Ipakita nyo na bukas ang inyong mga kamay para tulungan siya. Minsan kasi, ang isang lalaki mga kamamay, kapag ka may problema yan, wala siyang masumpungan, wala siyang malapitan. Ultimo ikaw, hindi ka niya ma-reach out. Ibig sabihin, kapag ka may nararamdaman siyang hindi okay, malungkot siya, may problema siya, ikaw busy ka roon sa ibang bagay at hindi mo siya nabibigyan ng oras.
Kaya ang isang lalaki naghahanap ng ibang bagay, ng ibang babae na kung maaari, sila yung kanilang kinakausap, pinag-share ng nararamdaman, which is dapat ikaw yung gumagawa ng mga kamamay. Ano ba ang kahalagahan ng emotional comfort? Alam niyo po, mga kamamay, pagka meron pong emotional comfort sa inyo ang isang lalaki, ikaw palagi yung kanyang hahanapin, ikaw palagi yung kanyang tatawagan, at ikaw palagi ang kanyang kakailanganin. Bakit po? Siyempre, pagdating nga doon sa mga bagay, sa mga sitwasyon na hindi na niya malaman ang gagawin, stress na siya, malungkot na siya, problemado na siya, kailangan dapat ikaw yung isang tao na magbibigay sa kanya ng safe place. Yung tipong masasabi niya na, huwag kang mag-alala, nandito ako. Ibig sabihin, ikaw dapat yung nagbibigay ng safe place sa kanya para hindi siya mag-alala, para ilagay at ikampante niya ang loob niya sa mga nangyayaring problema sa kanyang buhay. Kaso hindi nangyayari yon. Hindi ka niya ma-reach out, hindi ka niya makontak, hindi ka niya malapitan sapagkat ibang bagay ang inuuna mo. Kaya siya na mismo ang naghahanap ng safe place niya sa ibang tao, sa ibang bagay. Kaya mga kamamay, hindi nangyayari talaga na ikaw yung nagiging safe place niya kasi nga wala kang oras sa kanya. Kaya ang dapat mong gawin, ipakita mo sa kanya na ikaw yung emotional comfort niya pagdating sa mga ganyong klase ng bagay. At pagka dumating yung time na meron siyang problema at ikaw nga yung emotional comfort niya, ikaw yung safe place niya, ikaw kaagad ang kanyang hahanap-hanapin sapagkat sa'yo lang siya nagiging kalmado, sapagkat ikaw lang yung nagbibigay ng comfort sa kanya. Ganun po yun mga kamamay. Pero kung hindi ikaw yung emotional comfort niya, malamang sa malamang, dun sa ibang tao siya lalapit kung saan siya nakaramdam ng emotional comfort. At yun po ang nagiging simula kung bakit nagiging needy ang isang lalaki. Kung sino yung comfort zone niya, kung sino yung emotional comfort niya, doon siya bumabalik, doon siya naghahanap ng oras. Kaya kung hindi mo magagawa mga kamamay, na bigyan siya ng emotional comfort, ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, hindi magiging needy sa inyo ang isang lalaki, bagkus doon sa ibang tao siya magiging needy. At ayoko na maranasan niyo yon. At alam ko rin na napakasakit noon pagdating sa inyo. Kaya mga kamamay, ngayon pa lang, yung emotional comfort ng isang lalaki, kayo na dapat ang sumasagot. Right? So number 2, ipakita mo yung side mo na hindi niya nakikita sa iba. Yes mga kamamay, ipakita mo yung genuine na ugali mo, na katangian mo sa isang lalaki na tipong wala yung iba. Sabihin na natin meron kang sense of humor, meron kang kabaitang taglay, meron kang maasikasong katangian. So ipakita mo sa kanya yung side mo, yung ugali mo na wala sa iba. Kamamay, bakit naman? Eh syempre po, ito yung hahanapin niya eh.
Okay? Dito siya, ika nga, dito siya magkakaroon ng comparison. Okay? Imbes na maghanap siya ng iba, hahanapin niya pa rin yung ugali mo na unique sa'yo. Kaya siya ay magiging needy sa iyo, kaya palagi kanyang hahanapin. Hahanapin niya yung ugali mo na nagustuhan niya na hindi niya makita sa iba. Kaya napakahalaga mga kamamay na ipakita mo yung unique na ugali mo, yung kakaiba mong kakayahan, kung saan man yan, pagdating sa kama, pagdating sa ugali, kahit saan, basta yung unique na ugali mo, yung unique na kakayahan mo, lahat yan hahanapin sa iyo. Okay? So, maging ano lang tayo, practical lang tayo. Yung iba nga dyan, kaya hindi maiwan yung isang lalaki o yung isang babae dahil nga meron siyang kayang gawin sa kama. Okay? Be practical tayo, ha? Hindi tayo mga bata dito na hindi kayang gawin ng ibang mga babae. Kaya po yun ang nagiging dahilan kung bakit nag-i-stay yung isang lalaki, kung bakit nagiging needy ang isang lalaki, kung bakit hinahanap kayo ng isang lalaki. Dahil nga may kakayahan ka kung saan mang bagay na hindi niya makita sa iba. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, ipakita mo na sa isang lalaki yung unique side mo na hindi niya makita sa iba. So next, magbigay pero wag sosobra. Yes mga kamamay, magbigay kayo ng oras sa kanya, pero wag niyo namang ilalahat. Yung tipong sa kanya ka na nakatutok, lagi mo na lang siyang iminamanipulate. Ayaw po ng isang lalaki nung ganon. So magbigay ka lang ng oras sa kanya, yung tipong lumalabas kayo every week, nagsisimba kayo, gumagala kayo, so regularly. So yun po, pero wag po kayong sosobra ng oras. Gusto po ng isang lalaki na hinahabol-habol sila. Yung tipong kayo palagi yung naghahabol sa kanila, pero ipakita nyo na independent naman kayo. Kapag ka masyado na siyang lumalayo sa inyo, nagpapahabol na sila sa inyo, or nasasaktan ka na, ipakita mo na kaya mong tumigil ng paghahabol. Okay? Sa isang lalaki. Para sa ganon, hindi siya masyadong lumaki ang ulo. Hindi siya masyadong maging mayabang. Pero magbigay ka ng oras sa kanya, ng mga bagay-bagay, pero huwag kayong sosobra talaga. Okay? Maghabol kayo ng konti, mag-sorry kayo kung nakagawa kayo ng kasalanan, pero wag po sosobra. So, ganung paraan mga kamamay, hahanapin po kayo ng isang lalaki. Magiging needy po sa inyo ang isang lalaki. Sabi ko nga, magbigay lang kayo ng sapat, pero wag pong sosobra. And last, magkaroon ka ng sariling buhay at mga goals. Yes, mga kamamay. Pag po ipinapakita nyo sa isang lalaki na hindi puro kayo pagmamata sa kanya, yung tipong hindi ka palaging nagbe-message, hindi ka palaging tumatawag, hindi ka palaging nagbibigay ng maraming oras sa kanya. So, pag nakita po ng isang lalaki na ganon, ibig sabihin, hindi ka masyadong mahigpit, hindi ka lang nakabase o nakadepende sa kanya. At ipapakita mo rin sa kanya mga kamamay na busy ka sa mga bagay-bagay, may mga goals kang gustong gawin, may mga pangarap kang gustong abutin, nagiging busy ka sa mga bagay na yon, hindi palaging sa kanya ka nakatutok. So, mas hahanapin ka ng isang lalaki kapag ka ganun sapagkat high value ka eh. Sapagkat marami kang Pinagkakaabalahan. Hindi lang siyang iniisip mo. Okay, at okay lang sa'yo kahit mawala siya, basta ikaw, busy ka sa mga pangarap mo. So, mas gusto po ng isang lalaki yun, mga kamamay. Mas hahabulin ka, mas hahanapin ka. Baka nga siya na palagi yung tumawag sa iyo eh. Siya na palagi yung mag-a-update sa iyo kung ano na bang nangyari sa araw mo, kamusta ka, bakit hindi ka masyadong nagpaparamdam? Kaninang umaga ka lang nag-text pero hapon na hindi ka pa rin nagpaparamdam. Ibig sabihin nun, high value ka. Meron kang maraming inuuna, hindi lang yung lalaki na yon. At gusto yon ng isang lalaki, mga kamamay. Sila yung naghahabol, sila yung nagtataka, sila yung nagtatanong, sila yung nagwa-wonder kung ano nang ginagawa mo. At sila yung natatakot sa kanilang sarili na baka isang araw gumising sila, hindi mo na siya mahal. Kasi nga, ang dami mong inuuna, ang dami mong ginagawa. Ganun po ang nagiging epekto sa isang lalaki kapag ka busy ka, may goals ka sa buhay, busy ka sa sarili mo. Ganun po yung nagagawa. Tumataas po yung value mo pagdating sa kanya. Kaya mga kamamay, gawin nyo lahat ng mga bagay, mga tips na isinare ko sa inyo ngayon at sigurado ako, mababaliktad ang sitwasyon na dati-rati, kayo ang naghahabol, ngayon, lalaki naman ang maghahabol sa inyo. So hanggang dyan lang muna mga kamamay ngayon ang ating pag-usapan. Ano? So marami pa akong gustong i-share na topic. So huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video natin. So mga kamamay, hanggang sa muli. Gusto ko okay kayo dahil mahal na mahal ko po kayo. Ano? So see you for our next vlog. Paalam.